Hello guys. Hindi ko mawari itong pagkain na to. Back to reaction video tayo. Panoorin natin to guys. Ayan o. Kinakamay yung ano, yung pagsalok ng gatas. Ay, ito oh. Ayan o. Eh, dinuraan pa oh. Grabe. Sobra. Tas sinalo pa. Ito oh. Yung daga oh. Binalot sa kanin oh. Sa prinito. Grabe. Ito, kinakamay talaga. Ay, sobra. Grabe na. Eh, no, halo-halo. Mikos-mikos, oh. Ah, ginagawa ng kamay. Ay, ito, inapak-apakan yung ano, eh, oh. Grabe. Sobra na yan si Angkulo. Grabe si Angkulo. Na. Ayos yung gawa ni Angkulo. Sobra. Ay, ito naman, oh. Oh, ayan, oh. Nilamot-lamutak lang talaga. Grabe. Sobrang malinis. Grabe ang linis nito mga to. Eh, mga kumakain, no? Tingnan mo naman yan. Naghugas pa dyan sa ano. Eh, grabe si Angkolo. Grabe si Angkol mo. <laughs> Diyan ba talaga hinimay-himay, ano? Naghuhugas pa yo. Grabe. Ay, nilamutak-lumutak na talaga. Sobra. Ah. Grabe naman. Sobra na. Grabe talaga. Ayan, oh. Hindi ko, ayan, oh, sandwich nila. <laughs> Oh, ayan, oh, dinurog-durog pa yung ano, yung tinapay, oh. Ay, oh, asin. Lagyan ng masala, lang curry powder. Curry powder, ayan. Ayun, oh. Lamutak-lamutak talaga, eh, oh. Saka pa dyan. Ayan pa, oh, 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 oh. Ayan. Oh, lagyan mo ng curry, curry sauce. Ayan. Oh, okay na yan. Mikos-mikos na. Oh, ayan. Isa pa. Oh, oh, oh. Bigay mo na. Lagyan mo ng sauce. Oh, ayan. Pampalasang powder. Tak, tak, tak. Oh, oh, ayun. Serve na. Pwede na. Oh, ayan, oh. Ito pa si Kuya, oh. Pinaghalo-halo yung masala powder, oh. Yan, curry powder. Yan, masala. Lamutak-lamutak. Yan. Mikos-mikos mo na yan, tito. Ayan, si Angkulo. Eh, si Angkulo. Eh, grabe si Angkulo.
Grabe, oh. Mikos-mikos, oh. Ah. Kaya ang mga tao dyan, kahit nakikita nila yan, no? Kinakain pa rin nila, no? Ano ba kaya ang ano niyan? Ano ba kaya meron yun, no? Lagay pa ng ano, curry powder, sauce doon sa sauce, oh. Eh, no? Eh, kita na nila yan na kinakamay. Bakit kinakain pa rin nila? Ano kaya meron dyan? Lagay ng curry powder, green chili, red chili, brown chili. Ah, okay. Ayan, haluin na yan. Ayun. Sobrang malasa yan. Lasang curry yan, lasang kamay. <laughs> Grabe talaga yun. Sobra. Ay, kinakamay yung ano, pagkain, oh, ayan, oh. Ayan, lagay dun sa tinapay sa loob, pinapalaman. Ayan, oh. Ay, grabe, nilagyan pa ng chili, curry powder. Ayan, mahilig sila sa curry powder. Ayan, oh, oh, chili, chili, sauce. Ayan, oh, pigaan pa ng cheese, oh, lagyan ng cheese. Ay, ayan, cheese. Ayan. Yun, oh. Ito yung ano, ito yung malupit dito, eh, oh. Ayan, oh. Ayan itong mga to, oh, yung itlog. Paa ng manok. Ayan, oh. Ayan, paa ng manok yan, yan. Kinakamay, oh. Grabe. Ang dugyot ng kamay, dugyot na dugyot sa si Uncle, oh. Eee. <laughs> Dugyot na dugyot to si Uncle, oh. Grabe. <laughs> Ayan, oh. Oh, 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 oh. Ay, yun, oh. Ay, yun, oh. Grabe. Grabe talaga yung mga kamay nila, oh. Yun yung tinatawag nila magic hand. Ayan, oh. Oh. Haluin. Mikos-mikos na. Mikos-mikos. Mikos-mikos. Ayan. Mix, mix, mix na yan. Yan. Grabe. Ang tanong niyan, alam mo, kung mga, mga ka, naghuhugas ba yan sila ng kamay? O hindi? Grabe, nakikita, ayan oh, ayan oh. Lagay na sa plato oh. Lagay na sa plato ni Uncle oh. Lagyan ng pampalasa. Lagyan ng curry. Lagyan ng manok. Laman ng manok. Ayan oh. Laman loob. Ayun oh. Grabe. Kulang pa daw. Kulang pa ng karne. Lagyan mo ng karne. Yan. Lagyan mo ng powder. Yun. Oh. Ayos. Serve. Solve.